Ano, ano pala, may, may tanong lang po ako sa inyo. Ah, ito ba ay pwede ko na po bang magamit pang depensa po? Ah, what's up mga ka-hunter, oh? Ah, ngayong gabi may explore po tayo, no. Balikan natin ulit yung kaib- naging kaibigan natin na uh, Diwindi mga ka-hunter, oh. So ito, may dala tayong ah, handog para po sa kanya ito. Ah, mga ka-hunter, oh, bago tayo magsisimula, ah, shout out muna tayo. Ma'am Jean Sablaon from Western Au- Australia. Ah, Ma'am Jeremy Honor from Greece. At saka si Clarina ah, Bilando. Yan o, pa, from Olongapo, ah, from Rizal yata yun, oh. At saka si ah, Mackenzie D. Ah, shout out po sa inyo. At sa lahat ng viewers ko, ah, shout out na rin sa inyong lahat, no. Ah, ngayong gabi, pabalikan ko po yung ano, naging kaibigan natin na uh, Diwindi. Sana hindi na po ah, magagalit at saka alam nyo, ah, may binigay na siya sa atin, no. At saka ah, yung in-explore ko nung unang ah, nakaraang gabi po, ano, may usapan po kami. At saka pag uwi ko ng bahay, madaling araw po, nagkausap kami. Ah, ano, may conversation po kami sa tuwing natutulog po ako. So, ngayon, ano, yung binigay niya sa atin, totoo pala yun. Yun pala ay isang mutya, no? Kasi ah, nagtataka talaga ako kung bakit. Ah, kasi yung nakita ko mutya, hindi ganun. So mga ka-hunter, oh, samahan niyo akong tuklasin ang mundo na puno ng hiwaga. Tara na mga ka-hunter. So, ah, ngayon mga ka-hunter, oh, dito na. Punta na tayo dito. Ah, medyo ano na po ito kasi ah, pang-apat na balik na po natin ito mga ka-hunter, oh. Ito. Pero ano, check the perimeter pa rin tayo mga ka-hunter, oh. Ah, ano mga ka-hunter? Ah, yung ano pala, ah, usapan namin yung huling kong punta dito, ano, ah, hindi ko naintindihan yung mga sinasabi niya. At saka malayo talaga si ano, ah, si ah, Kuya Rons dito. Ah, kaya at saka mahiya din tayo na requestin si Kuya Rons na papuntahin dito. At wala pa rin tayong contact sa kanya, no. So ano, ah, Na kanina, uh, ano, anong umaga yon, ah, madaling araw yon mga ka-hunter, may conversation tayo. Yon palang binibigay niya ay isang mutya ng bato mga ka-hunter. Kaya pala mukhang bato talaga, no? Pero kakaiba siya sa ibang bato mga ka-hunter. Kasi uh, yung mutya ay iba-iba yon. May mutya ng bina, may mutya ng uh, yung langka. Iba-iba yon. Iba-ibang klase ng mutya yon mga ka-hunter. Kaya naintindihan ko kung yun, mutya ng bato pala. At hindi pa niya sinasabi kung anong bisa noon mga ka-hunter. Pero ang sabi niya, kahit saan ako magpunta ay dalhin ko raw. Bali depensa na yon. Ito yon mga ka-hunter, no? Papakita ko po sa inyo ulit. Ito, dala-dala ko pa po. Kasi ano, ito yon. Dadala ko na po ito. Ah, isasama ko po ito sa ibang depensa ko po. Ah, ito material po ito mga ka-hunter, no? Ito po yung uh, depensa na material. May bisa po ito. At unti-unti niyang ipinahiwatig sa atin kung paano talaga ito gagamitin, no? Isa lang po talaga yung ayaw niya, yung ano, pang-aabuso po mga ka-hunter, lalong-lalo na po sa babae. Bawal talaga, no? Lalong-lalo na po kapag may pamilya, bawal po talaga gamitin sa pangbabae. So lahat yun, ah, ano, um, atin talagang tatandaan, no? Dito, nakarating na po tayo sa location, no? Ah, magandang gabi po kaibigan. Nandito naman po yung ano, ah, kaibigan mo si Ghost Hunter eighteen, no? Ah, kaibigan, baka nagtataka ka kung bakit ah, marami na pong pumupunta dito, no? Ah, mga kasamahan ko po yon, mga kaibigan ko po yon. Gusto lang po talaga nila na ah, makausap ka. Pero ano, ah, nagtagumpay naman po sila kasi kinausap mo naman po. So ngayon kaibigan, May munting ano na, may munting regalo na po ako sa iyo. Kaunti lang po ito. Pagpasensyahan nyo na po. Ano, may iisa na lang po ito. Matamis din to, kaibigan, matamis po ito. At saka ito. Ito. Hindi ko pa po alam kung ano po talaga yung uh, pinaka-paborito mo, no? So, taste taste lang muna tayo, no? Ito, mayroon na. Mayroon pa ba dito? Mayroon pa nga sa ano, bulsa ko. Lalagay natin dito. Yun. At saka ano, iba na rin po itong lasa nito, no? Kaibigan. Kaibigan, magandang gabi po. Walang sumasagot mga ka-hunter, no? Pero ano, di tayo baka ano lang, inobserbahan din tayo mga ka-hunter. Ah, ito yun. Ito, ilagay natin dito. Yun, oh. Hindi natin uubusin mga ka-hunter. Lagyan natin tak takip ulit. So, dyan natin ilalagay. So, ano, yun. May nalagay na po tayo, no? Ano na lang, ano, ano ba to? Ah, yun, yun yung ano, huli nating punta, no? Yun, no? Kunin natin. Saka, diyan natin ilalagay, ilalagay mga ka-hunter, no? Yun. Atras tayo ng kaunti, no? Ah, ano ba? Kaibigan, magandang gabi po. Uh, kaibigan, nandito naman po ako. Walang sumasagot, no, mga ka-hunter. Saan kaya yon? Baka may lakad yon mga ka-hunter, no? Ano ba tong flashlight natin? Wala pa rin, no? Kaibigan, nasaan po ba kayo? Oh, oh, oh.
Saan nga banda yun? Tingnan natin sa bandang itaas mga ka-hunter. Kaibigan, saan saan ka po banda kaibigan? Oh, grabe naman oh. Kaibigan. Ano po? Ah, kaibigan, kaibigan, ah, saan po ba kayo? Oh my goodness, hindi ko naman talaga naintindihan oh. Kaibigan, yun, ah, oh my God. Oh. Ano pala itong pala itong kaibigan natin, oh? Kaibigan, ano, sobrang mahilig mo pala sa ano, sa matatamis. Pero yung tinapay kaibigan, oh, bakit hindi mo kinain kahit konti lang kaibigan, oh? Bakit walang ano? Grabe, oh. Yun talagang matatamis yung kinakain niya. At sigurado tayo na hindi na ito magagalit sa atin kasi ano, yun ang soft drinks na po dinala natin. Hindi na ito malalasing. Pero ang pinag-alala ko lang talaga, baka ano, sa tuwing dada, uh, pupunta tayo dito at palagi lang matatamis yung dala natin, baka magka-diabetes itong ano, yung kaibigan natin. Ano kaibigan, okay, okay lang po ba sa iyo na uh, yung matatamis na pagkain yung palagi kong dalhin dito? Okay lang po ba? Yun, oh. Ah, hindi po ba makakasasama, ah, makasama ito sa ano sa ah, sa inyo? Yun mga kanter. Oh. Ah, hindi po ba ah, ito po ba talaga yung paborito niyo? Yun, paborito pala. Sa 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 ngayon, oh, mga kanter, nalaman na natin talaga na ito pala yung paborito nila, no, ng kaibigan natin. So hindi tayo dapat mag-alala, no. Okay lang pala. Ah, kaibigan, ah, ano lang ha, ah, pasensya na po talaga na hindi ako nakapagpaalam sa inyo na yung mga kaibigan ko na pumupunta dito, ah, bigla na lang dumarating na hindi ako na, nakapagpaalam sa iyo. Okay lang po ba?
Yun mga ka-hunter. So maraming salamat talaga kaibigan, no? Alam ko naman, sa ngayon hindi ko naintindihan. Pero ano kaibigan, yung yung madaling araw yata yun, yung binigay mo sa akin, totoo po ba yun na isa yung mutya? Yun, oh. So yung ano kaibigan ha, ah, kasi ah, kaunti ko, ah, kaunti lang po nalalaman ko diyan. Ano na lang, yung ibang instruction kung papaano gagamitin o kung ano ang kanyang limitasyon at saka yung coverage po niya, kung ano po yon. Ah, sana ah, unti-unti mong ipahiwatig sa akin. Kaibigan, pwede ba po? Yun oh, yun oh. Oh, parang ayaw nang tumigil mga kanter. Oh. Grabe, ang daming sinasabi mga kanter. Oh. So kaibigan, ganito na lang po. Ulit-ulitin ko. Yung paraan kung paano ko maintindihan yung sinasabi mo. Ah, ganun na lang din po, ah, kaibigan, no? Kasi naintindihan ko naman. Ah, ito, ito, kung anong function ito, may sinasabi ka na po sa akin, no? Ah, kakaiba ito. Ito pala yung tinatawag na, ano, ano yun kaibigan? Mutya ng bato? Yun, no? Ito pala yung mutya ng bato, no? Alam natin yung bato, matitigas yun. Kaya, ah, kaibigan, no? Ah, kung paano po ito i-activate, kasi kinakailangan talaga itong i-activate eh. Lahat ng mutya hindi pwede na wala kang alam kung paano ito i-activate, no? Kahit nandito tayo, nandito ito sa atin, pero hindi pa ito na ano, kumbaga susi mga ka-hunter ba? Yun, no? Susi. I-activate ito. Ano, ano pala, may, may tanong lang po ako sa inyo. Ah, ito ba ay pwede ko na po bang magamit pang depensa po? Yun mga ka-hunter, oh. Ah, siguro bukas o sa susunod na araw malalaman natin talaga. Actually, hindi pa po na, uh, ko pa ito ginagamit, pero ang sabi niya sa, sa akin, ah, true, ah, ano, panaginip lang po. Ano, ah, kinakailangan ito hindi mawala at saka palagi itong nasa akin. Kung saan po ako maglalakad, saan po ako patungo, nandito po talaga ito. At kinakailangan itong makabalot ng uh, black, no?
So, ah, kaibigan, marami po talagang salamat po kaibigan, no? Kasi ah, naka, ano, swerte ko talaga na binigyan po niyo ako kahit hindi naman po ako humihingi, no? Ano ba kaibigan? Um, okay lang po ba sa inyo na ah, balik-balikan kita dito? Yun, no? Ano kaibigan? Ah, hindi na po ako magtatagal kasi ah, malayo pa pong pinanggalingan ko kanina at malayo rin yung uuwian ko. Ah, kaibigan, no, maraming salamat po talaga. At asahan nyo kaibigan, sa tuwing ah, bumisita po ako sa inyo dito, ah, may dala talaga ako para sa iyo. At sa yun, no. So kaibigan, no, ah, ito nag-usap tayo ngayon at saka yung usapan din natin para may paliwanag mo sa akin kung ano ba talaga, no. Ah, ano lang kaibigan, gusto ko lang po ah, gabay. Baka ano, ah, bigyan mo niyo talaga ako ng mga instruction, baka ano, makaabuso po tayo, no, mahirap na po. Ah, ayaw kasi ako, ayaw ko po talagang ah, may inaabuso mga ah, kung ano, ah, kaibigan. So maraming salamat po kaibigan, at saka ah, ikaw po ay mag-iingat ka din po. Ah, okay lang po ba sa inyo kaibigan na ano, ah, yung iba din ng kaibigan ko ay babalik din dito? Yun, oh. Hindi natin naintindihan mga kanter, pero sigurado tayo bukas o sa mga ano, sa susunod na araw malalaman din natin, no? So ganito kaibigan, ah, iwan ko na po dito kasi marami pa po ito. Ah, uwi na po ako at maraming salamat po talaga, no. Ah, ano, yung sa susunod, eh, hindi na po ako magdala ng tinapay na ganito. Yung ano na, may may chocolate na po sa gitna, no? Para kasi ano, napansin ko hindi ka kumakain kapag walang tsokolate po. Yun. So tis-tis mo lang tayo sa tag one piso po. Ah, yun lang talaga yung kaya natin kaibigan. Sana maintindihan nyo ako. Okay lang po ba sa iyo na ganito lang po?
Okay po, ah, kaibigan, uh, uwi na po ako. Maraming po salamat talaga ha, sa ulitin. Marami po talaga salamat. No? Ah, iwan ko na po ito at uwi na po ako, kaibigan. Okay, maraming salamat po talaga, no. So ngayon mga ka-hunter, no? Ah, ano, uwi na po tayo kasi sapat na po 'yon. Kasi dis oras na po ng gabi, no. Ah, abangan nyo lang po ang susunod na exploration ko dito kasi babalik-balikan ko po ito. So maraming salamat po, hanggang dito na lang po itong video ko.